Isang pinakamasakit na katotohanan sa buhay ng mga magsasaka kung ang kanilang mga palayan na malapit nang i-harvest ay tamaan ng napakalakas na hangin na may kasamang ulan, siguradong tutumba ang kanilang mga palay. At ito ay madalas na nangyayari sa Pilipinas dahil ang Pilipinas ay talagang daanan ng napakaraming bagyo. Kaya iniwan na lang ang mga palayan ng mga magsasaka na tumba, halos hindi na mapakinabangan, at ang napakasaklap pa nito, paano pa aangat yung mga magsasaka kung sa bawat pagtanim nila ng palay ay binabagyo, binabaha ang kanilang mga palayan, ano na lang ang naghihintay sa kanila? Hello ka-farmer, once again, welcome back dito sa DDT Nature Farm Channel. Nakakalungkot sa panahong ito dahil gusto kong ibahagi sa inyo kung anong nangyari sa ating palayan. Dinatnan natin ang ating palayan na talagang tumbang-tumba. Hindi na natin alam, nakapag-schedule na tayo sa mag-harvest pero hindi ko alam kung ma-harvest pa ito. Pero ka-farmer, ang ganitong pagkakataon ay nagbibigay sa atin ng isang napakagandang leksyon na dapat nating matutunan. Kung sakaling daanan ng ating palayan ng baha, ng bagyo at ng anong mga kalamidad, papaano nga ba tayo babangon? Papaano nga ba tayo matutulungan ng gobyerno? At yan ang isi-share ko sa inyo ngayong araw sa video na to. Madalas maraming mga magsasaka ang kapag tinamaan ng kanilang palayan ng bagyo at baha ay hindi sila ready. At kaya ang isi-share ko sa inyo, dapat bago tayo palang magtanim ng palay, pagkatapos nating magtanim ng palay, ay mag-apply tayo ng PCIC. Ito ay ang Philippine Crop Insurance na kung saan ang ating mga palayan ay naka-insured, ang ating mga crop ay naka-insured. Kailangan, paghasik na paghasik pa lang natin ng palay, ay dapat na may ano kagad natin, may apply kagad natin sa crop insurance. Anong mga dapat gawin? Una, dapat member ka ng RSBSA. Pangalawa, dapat ikaw ay magpicture na sa katatanim pa lang na palay. Picturean mo ang iyong sarili na nandun sa likuran mo ang palayan. At magpicture ka rin ng mas malapitan sa palayan. Pagkatapos nito, magdala ka ng valid ID at dalhin mo doon sa Agriculture Office. Kung gusto nyong malaman paano ito gagawin, meron akong video na ginawa para dito. Pwede nyong panoorin pagkatapos ng video na to. Kaya nga ka-farmer, kapag okay na yon, hihintay na lang tayo, no? At kapag ito nga, tinamaan na ng bagyo ang ating palayan, ang susunod nating gagawin, picture ulit tayo sa ating palayan na sa nasira ng bagyo. Dahil ang bagyo ay isang uri ng kalamidad. Pero hindi lang sa bagyo ito, baha, lindol at iba pa. At pwede rin sa sakit ng palay at peste ng mga palay. Pwede natin itong i-apply sa crop insurance. Ngayon ang gagawin natin, magpipicture ulit tayo at pupunta ulit tayo sa Agriculture Office, dala yung ating picture at dala yung stub na binigay sa atin, yung farmer's copy, dadalhin natin doon at i-report natin doon. Take note lang ka-farmer, kung magre-report tayo katulad nito sa baha ay at sa bagyo ay at least 10 days matapos ang bagyo. Kailangan wag na tayong lalampas doon. I-re-report na kaagad natin yon. At pagkatapos doon ay magdadala rin tayo ng ID at isasubmit nila yon lahat ng mga requirements na yon. Provided na dapat ang ating palayan ay nasa tama at hindi pa na-harvest, no? Ngayon, kung halimbang nag-report na tayo at tapos na ng harvesting ay hindi na natin ito makukuha. Ang kwento sa atin ng taga Municipal Agriculture Office, mayroon sa kanilang isang farmer na nagpa-assess. Bali ang kanyang palayan ay malapit nang i-harvest. Nasa ilang araw na lang, harvesting na at hinog na ang kanyang palayan. Ngayon, tinama ng matinding bagyo. Tumumba ang kanyang palayan. Dinaanan pa ng baha ang kanyang palayan. In short, talagang hindi na maganda yung kanyang palayan. Ang ginawa niya, pumunta siya sa Municipal Agriculture Office, dala-dala ang kanyang farmer's copy, at doon, lahat ng mga kailangan ay dinala niya. Pagkatapos noon, ay pinuntahan siya ng adjuster. Tiningnan ng kanyang palayan. Pagkatingin sa kanyang palayan, yun na. Naghintay na lang sila ng mga ilang araw at pagdating, alam nyo ba kung magkano ang kanyang tinanggap? Nasa 30,000 at ang kanyang lawak ng kanyang palayan ay nasa 3 hectares. Pero sasabihin nyo, maliit lang yan. Alam nyo mga ka-farmer, yung 30,000 yun ay bigay ng gobyerno. At alam nyo ba yung palayan ninyo na dinaanan ng baha at malapit ng i-harvest, ay pwede nyo pa rin i-harvest. No? Pwede nyo pa rin yung i-harvest at pagkakitaan. Pwede nyo pa rin pangkonsumo at malaki pa yon ang tulong nun kasi pahinog na yung palay. Ang gusto ko lang gawan dito ng punto, dapat ay naka-insured ang inyong mga palayan para kung sakaling daanan man tayo ng malakas na hangin, maliban sa matatanggap natin sa government ay mapapakinabangan pa rin natin ang ating mga palayan. In short, mayroon pa rin tayong magagastos, dagdag na panggastos sa ating palayan at hindi tayo masisero. Paano naman kung sakaling hindi ka nakapag-apply doon sa PCIC at hindi mo alam na pwede pala yon, hindi ka nakapag-apply sa PCIC? Ang gagawin mo lang, ka-farmer, pagkatapos ng bagyo, pumunta ka kaagad sa pinakamalapit na Municipal Agriculture Office at mag-declare ka na ang iyong palayan ay tinamaan ng baha, tinamaan ng matinding baha ng bagyo at papasok naman sa calamity ang iyong pwedeng ibigay sa iyo ng government. Pero dito sa calamity, siyempre hindi naman ganun kalaki. Kung sakali lang na may pundo ang inyong agriculture office, pwedeng maitulong sa inyo. Unlike dito sa PCIC na talagang may siguradong budget na pondo na nakalaan sa inyo. Mas malaki sa PCIC kung halimbawa ang inyong damage ng palayan ay talagang totally damaged at hindi lang siya partially damaged. Mas malaki ang inyong matatanggap. At syempre, nakadepende rin sa edad ng palay ang matatanggap ninyo. Mas medyo malapit nang i-harvest, mas malaki yung matatanggap na palay. Hindi katulad doon sa mga nandun pa lang sa tillering stage, sa ganon, sa mga halimbawa na peste ng tiyangaw, iba-iba. Yan. Ngayon, ang madalas mga kaparmer na pagkakamali dito ng mga magsasaka kung nagtatanim sila ng palay. Una ay minamaliit nila masyado yung PCIC. Akala kasi nila hindi tatamaan ng bagyo, hindi tatamaan ng baha ang kanilang mga palayan. Kaya hindi na sila nag-a-apply ng PCIC kasi sabi nila maliit lang naman ang kikitain dyan. Pero yun nga, nagiging problema kapag halimbawang ang palayan nila katulad nito, i-harvest na, hindi nakapag-apply ng PCIC. Nako, napakalaking sakit sa ulo niyan kasi wala kang matatanggap ni kahit piso dahil hindi ka naman nakapag-apply, no? Sana kung nakapag-apply ka kahit ilang minuto lang doon ay pupwede pa. At pangalawa naman pala, kaya hindi nakapag-apply yung mga farmers natin ay hindi sila registered ng RSBSA. Naku ka-farmer, kung hindi ka pa registered ng RSBSA, ang napakadali lang. Pumunta ka lang sa pinakamalapit na Municipal Agriculture Office at doon alamin mo kung paano magpa-register. O di kaya naman dyan sa inyong mga lugar. Sa bawat barangay ay meron tayong tinatawag na mga Farmers Association. Diyan magpalista ka at sila ay naglilista rin kung gusto mong magpa-member sa RSBSA. Yan ay kasama sa kanilang mga gagawin. Ngayon kapag member ka na ng RSBSA, pwede ka nang magpa-insure ng iyong mga crop. Hindi lang ito sa palay, pwedeng sa gulay, pwede sa iba-iba pa. Sa hayop ay pupwede rin. Ayan, para kung halimbawa ang inyong gulay, inyong palay o kahit hayop ay madisgrasya o anumang mangyari, ay pupwedeng may sasagutin ang gobyerno na insured dahil naka-insured ang inyong mga palay. At pangalawa pa na napapansin ko sa mga magsasaka kung bakit hindi sila nagpapa-insured ay tinatamad. Tinatamad silang maglaan ng kahit ilang minuto, kahit ilang oras lang pumunta sa agriculture office. Tinatamad silang ipa-insured ang kanilang palayan. Pero kapag ka tinamaan na ng bagyo, ng kalamidad, tinamaan ng peste, ng sakit ang kanilang palayan, doon na, kamot ulo na tayo. Kaya ka-farmer, ang ganitong klaseng paulit-ulit na mga pagkakamali, sana ay hindi na maulit-uli.
At sana ay meron tayong matutunan. Bakit nga ba natin pinipilit na ang mga magsasaka ay pa-insured ang kanilang mga palayan? Una ka-farmer ay makakatanggap tayo ng from the government ng subsidy na kung saan ay makakatulong ito, malaking tulong ito sa ating mga magsasaka. Dahil nga ka-farmer, tumumba na lang itong palayan natin, iniisip ko na lang ito na mamanu-manuhin na lang natin ito gapas. Pero may isa tayong kasamang farmer na nagsabi na yung combine harvester ay kaya pa itong i-pick, kaya pa itong i-harvest. Pero bukas, titingnan natin, titingnan kong mabuti kung ano mga pwede kong gawin, ano ba mga dapat ko pang gawin. Katulad ng pagsisigurado na yung mga palayan, yung basakan ay hindi naipunan ng tubig upang yung mga butil ay hindi masawsaw sa tubig, kasi kapag naisawsaw ito, tutubo ito yung mga butil at malaking problema naman yon. At sana ay bukas ay hindi na masyadong madagdagan pa yung pagkakatumba kasi ngayon nasa 60% na ng palayan ay tumba. Sana hindi na madagdagan bukas. At kaya ka-farmer, sa ganitong pagkakataon, inuulit ko, kung halimbawa ang palayan ninyo ay nasa malapit na, sobra na sa flowering stage, nasa milking stage na, ang una nyong gagawin ay dapat 14 days bago kayo mag-harvest ay patuyuan na kagad ninyo ang inyong mga palayan. Kapag natuyo kasi ang ating palayan, tumitigas yung lupa at nagiging matibay ang puno ng ating mga palay upang maiwasan sa pagkakatumba yung lodging. Dahil yon, ang kapag malambot yung lupa, mas mabilis na tumumba yung palay. Pangalawa ay bawas-bawasan natin yung paggamit ng nitrogen sa panahon ng flowering o kaya nasa panahon na ng milking. Ang mas magandang gagamitin natin ay potassium dahil ang potassium ay para sa kanyang dahon at matutulungan din na tumibay ang kanyang katawan. Yon ang dapat natin gawin. Tapos, sa paghahasik natin ng palay, iwasan din natin yung masyadong makapal na paghahasik. Kasi base dito sa experience ko, kapag medyo hindi masyadong makapal ang pagkakahasik, medyo madalang ang nangyayari pagdating sa tillering stage ay mas marami yung kanyang suhi. At kapag ganitong marami ang kanyang suhi, ay mas tumitibay yung isang tundos o yung isang puno. Pansin nyo ba? Di ba kapag sabog tanim siya, ay mas matibay kasi kumbaga isang puno pero marami sila. Mas maraming ugat, mas matibay. Yun din ang isa sa mga dapat nating gawin.
At ganon din ang dapat natin gawin kung halimbawa kayo ay ngayon ay magsasabog pa lang o sa land preparation pa lang kayo. Siguraduhin natin ng ating mga palayan ay pantay na pantay, no? Para mapantay natin ang ating palayan, at least makadalawang beses tayong pantay ng ating palayan bago tayo magsabog. At yan ay ituturo natin sa next cropping mga ka-farmer. Kaya excited na ako kahit ganitong natumba yung palay natin. Okay lang, babangong muli. Huwag tayong mawawalan ka-farmer ng pag-asa dahil habang buhay may pag-asa. Huwag tayong panghinaan ng loob. Bagkus sa mga ganitong pagkakataon na nalulugi tayo, dapat doon tayo mas lalong tatapang. Doon tayo mas lalong magiging matibay at doon tayo mas lalong natututo. Huwag tayong panghinaan ng loob dahil sa palayan na to, dito nakasalalay yung ating mga kinabukasan. Dito nakasalalay ang kakainin ng ating pamilya. Kaya ka-farmer, inuulit ko, kung sakaling ikaw ngayon ay magtatanim pa lang ng palay, ikaw ngayon ay naghasik ng palay, bukas makalawa, pumunta ka sa Municipal Agriculture Office at mag-file ka na para sa PCIC. At kung ikaw ngayon ay nasa milking stage na, tandaan natin na nasa 2 weeks ang ating palayan ay harvest ay dapat patuyoy na natin upang tumibay na ito sa pagkakatayo. Hanggang dyan lang mga ka-farmer ang ating video. Maraming salamat sa inyong panonood at sana hindi tayo mawala ng pag-asa. Patuloy tayong lumaban. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, please do subscribe sa ating YouTube channel, DDT Nature Farm. Please like at para makarating pa ito sa maraming mga magsasaka. At i-share mo na rin ang iyong karanasan. Dinaanan ba ng bagyo ang iyong palayan? Pwede mong i-share bilang pampalakas ng loob sa iba nating mga magsasaka. At kung ano ba ang gusto mong itanim na palay ngayon o kung nakapaghasik ka anong palay ngayon at anong mga recommendation mo na variety ng palay. Sa muli, maraming salamat and happy farming po sa ating lahat. Mabuhay lahat ng mga magsasaka. Paalam! Pero sana huminto na yung ulan at hindi na madagdagan yung tumba. Kasi hindi pa talaga siya hinog ng gusto eh. At hindi na to makakabangon kasi nadagana na, nagsitumbahan ng iba. Yan, dito yung area kanina na kunti pa lang oh. Malapad na. Tapos bakbak pa yung ambon ngayon na may kasamang hangin. Pero kanina, mga alas 10, yun ang pinakamalakas.